Yo, what's up, what's up, what's up? Magandang linggo sa inyong lahat. At tayo'y nagtitimpla. Yan. Tinitimplahan natin yung liempo para mamaya iihaw natin. Yan ang uulamin natin mamaya tanghali. Yan ang tinimplahan natin. Hindi ko pa hinahalo. Papakita ko muna sa inyo. Yan. Yan ang uulamin natin mamaya. Meron tayo ditong apat na pirasong liempo. Yan. Oo, di ba? Yan, tinimplahan natin ng kalamansi at saka paminta, toyo. Para masarap mamaya pagluto natin, kapit na kapit. Yan. Yo, so yun. Ang gagawin na natin ngayon ay mag-iihaw tayo. Yan, nandito tayo sa aming bakuran. At ayan ang gagawin natin. Ito yung ihawan natin. Siyempre, dapat meron kang uling. Ayan. Lagyan natin ng uling. Ang uling, matanggal. Matanggal, matanggal. Yan. Ilalagay natin yung uling. Yan, dalawang uling. Tapos, siyempre, meron tayong butane. Tsaka yung ano, ignition. Para hindi na tayo mahirapan magpaningas. Ayan. Diba? Aapoyin na lang natin siya. Tayo mahirapan magpauling. Magpauling, magpabaga. Yan. Ayan, may baga na. Mahirap kasi magpabaga. Hindi tulad nito, saglitan na lang. Makapagpabaga ka na. O, di ba? Walang kahirap-hirap. Ayan. O, di ba? Saglit lang. Ayan, ibabalik na natin to. Ayusin muna natin.
Ayan, nilagay na natin yung strainer. <laughs> Tapos, syempre, ilalagay na natin yung liempo. Yan! Lagay na natin. So, meron tayo ditong apat na liempo. Na, malapit na maluto. Tingnan mo naman. So, ayan na yung liempo natin na iniihaw. Hihintayin na lang natin, siyempre, maluto.